Siya muna ang panday natin ngayon, guys. Dalawa pala kami. Yan. O, diba? Konti pa. Ulan, guys. Happy Sunday, mga lods. Maulang umaga.
So, hello, hello guys. So, magandang hapon. Ganap, ang video na pala ito, guys, ay ganap pala kahapon, guys. So, may konti pa lang hindi natapos dyan sa inasinta nila nung yung nagtrabaho, guys. So, kami na lang yung nagtuloy, guys. So, ayan. Ako yung taga-halo ng ano, guys, ng semento at taga-buhat at taga-bigay. Kasi ano, dalawa kami. Wala kaming kasama.
Malaki yata, ewan ko kung ano.
So, ayan, guys, kami na lang muna ang gumawa. So, kaya naman namin. So, ayan.
Necklace. Dito tayo sa loob. Hiwa kasi mababasa sa labas. Maulan. Last na lang yan, ano.
So, ayan guys, ako rin yung taga-abot ng hollow block dyan, guys, kasi ano, hindi naman pwedeng siya yung magkukuha sa baba kasi mahirapan siya, guys. So, kami na lang dalawa yung gumawa dyan, guys, kasi wala kaming pangtandan, guys. Alam niyo naman. So, ayan guys. Tulungan muna natin si Master, guys, para naman matuwa siya, charing. So, ayan. So, nag-upo-upo muna ako dyan, guys. So, ayan, bye-bye guys. Salamat sa panonood.